Sa mga balita naman sa labas ng bansa, sinalubong ng matinding pinsala ang ilang opisyales ng UN for the Coordination of Humanitarian Affairs matapos ang isinagawa nilang inspeksyon sa Al-Shifa Hospital sa Gaza City. Sa tindi nga ng pagkasira, halos napulbos na ang mga gusali ng ospital. Bukod sa wasak na o wasak na estruktura, kinumpirma rin ng ahensya na maraming bangkay ang nagkalat sa nasabing ospital. Itinuturing bilang pinakamalaking ospital ang Al-Shifa Hospital sa Gaza nang pumutok ang digmaan sa pagitan ng Israeli forces at ng grupong Hamas.
Kinumpirma po naman ng Russian Investigative Committee na may koneksyon ang intelligence services ng Ukraine sa mga taong ang nasa likod ng massacre sa isang konsyerto sa Moscow. Una pong inaresto ng mga otoridad ang nasa 11 suspect. Patuloy pang inaalam ng Russian authorities ang pagkakakilanlan ng ilang pang mga biktima. Wala pang nilalabas na pahayag ang Ukraine sa panibago pong akusasyon ng Russia. Matatandaan pong umabot sa 144 ang naitalang patay habang higit na 500 ang naitalang sugatan sa karumal-dumal na pagpaslang sa Crocus City Hall concert nung nagdaang mga araw.
Hindi naman bababa sa 94 ang patay habang nasa 26 na iba pang nawawala matapos lumubog ang sinasakyang bangka sa bansang Mozambique. Ayon sa ulat, overloaded ang naturang vessel nang hampasin ng malakas na alon na sakop ng probinsya ng Nampula. Nag-ugat ang pagbiyahe ng mga biktima matapos magkaroon ng cholera outbreak sa probinsya. Kinumpirma rin ang kanilang Maritime Transport Institute na Instrasmar na wala raw kaukulang lisensya ang ginamit na bangka nang mangyari ang trahedya.
Pasakit po naman sa mga magsasaka sa bansang Zimbabwe ang naranasang matinding tagtuyot. Bunsod nga pa rin po ng epekto ng El Niño at global warming. Ayon sa mga taga roon, ngayon lang nila naramdaman ang pananalasa ng napakatinding init sa kanilang sakahan sa Shamva. Kabilang kasi ang rehiyon sa Southern Africa na nakakaranas ng matinding tagtuyot sa nakalipas na mga taon. Sa tansya ng Oxfam, aabot sa 24 na milyon tao sa rehiyon ang nahaharap ngayon sa matinding gutom at malnutrisyon sa panahon ng matinding tagtuyot.
Inaasahang magsasagawa ng rasyon ng tubig ang Bogota sa Colombia bunsod pa rin ang nararanasang matinding tagtuyot. Nag-ugat naman yan matapos ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa kanilang tatlong water reservoir. Kabilang din sa epekto ng mataas na temperatura ang mga naitatalang forest fire sa kanilang buong bansa. Dahil dyan, posibleng maapektuhan ang nasa 9 na milyong residente sa epekto ng El Niño phenomenon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.